Sports on Air.
Um, ano makuha yung gusto namin.
Raymond, obviously marami na kayong mga heartbreak sa final sa Ginebra. Uh, anong tingin mo ba magiging parang added ano yun, parang fuel para hindi na maulit yun?
Iba yung series namin sa Ginebra eh. May ano yun eh, parang hindi yung Ginebra, parang natatakot ka mangyari ulit na parang ito na naman. Pero yung San Miguel iba kasi um, alam namin talagang loaded sila pero nakikita naman namin kaya namin manalo. So yun yung pinag-, pinag-, pinaghuhugutan namin talaga ng, uh, ng lakas na kaya namin manalo. Uh, dahil sa depensa namin. So,
Mon, sabi ni Alain, nag-usap daw kayo, step up daw kayo for today. Paano yung naging conversation na yun, brother, na
dami, gabi pa lang kahapon, nabot kami ng mga, I think mga two A M kasi um, kahit na three two kami ngayon, so alam namin this is very important game. Diba? So, pero um, this mean namin wala pa. So, um, alam namin na Sunday, um, it, it was a grind, grind out game talaga. Lagi ko sinasabi sa interview. Kasi alam mo, pagkalaban mo yung San Miguel, and nakita nyo naman, may lamang kami eight points, ten zero na agad sila, di ba? In span of two minutes yata. So, ganun ka ka-loaded yung San Miguel, tsaka ka, ano, ka veteran. So, yung mga player, um, yung poise sa mga player talagang um, hindi mo matatawaran, kaya talagang bawal ka mag-relax. Yun.
Ah, Raymond, ano masasabi mo na kahit umiscore ng thirty-eight si June Mar, ah, na ah, kumapit kayo and nakuha yung game five?
Um, he scored thirty-eight and I think we got fifty. So, um, okay kami doon. We scored fifty and then we got a win. So, it doesn't matter, di ba? So, pero I know na Sunday, um, mag-a-adjust sila. So, alam, kailangan namin magbawi dyan. So, importante ngayon, um, pahinga, um, recovery kasi yung series ng Ginebra at saka San Miguel, grabe, hindi biro. Puyat, lahat nandyan na. In span of three weeks yata. Minsan may mga wala kami mga pag game siyempre, pag mga hard break, break loss, siyempre hindi ka makatulog. So, importante ngayon yung recovery.
Superstar Ronnie.
No, no, right here, right here.
Superstar.
<laughs> So, yun, yun lang, yun lang, yun lang.
Uh, Raymond, uh, I don't know if na-ask sa'yo, pero yung June Mar didn't have enough Pwede ko rin like for you guys to are you willing to like get that trade-off, kumbaga na okay lang maka-space ball
Yes, ano, yung itatanungin mo ako, ready sa panalo yun, di ba? I-score na sixty, basta makuha namin yung panalo, di ba? So, ang sinasabi sabi sa amin ni Coach, huwag kami masyadong i-pace score, takbo kami. Kasi pag yun nangyari, pag foul kami ng foul, nakapagpahinga siya, hindi kami nakakatakbo. So, we play good defense. Alam mo naman, ang bigat ni June Mar eh. two sixty yata si June Mar, nasa two twenty lang ako ngayon. So, um, basta I'm trying my best to stop. At least limit him. Limit niya tayo, thirty-eight eh. So, um, ano, um, <laughs> mahirap sabihin June Mar. So, sobra. Siguro yung pinaka-off night niya yung twelve points, fifteen rebound niya. Off night na yun ah. <laughs> So, um, basta sa Sunday talaga, talagang dito mo malalaman kung kaya namin champion or whatsoever. Pero hindi namin iniisip na kami ngayon. Basta gusto lang namin um, trabahuin yung game Sunday. Yes, sir. Thank you, thank you, thank you.
Habang umiinit ang mga laban sa inyong mga paboritong liga, mag-register sa one x bet. Pwede nyo gamitin ang inyong browser o cellphone, mapa-Android man o iOS. Gamitin nyo lang ang inyong mobile number o email at huwag nyo kalimutan ilagay ang promo code na S P on air. Kapag ginawa nyo yan, pwede kayo magkaroon ng bonus up to seven thousand pesos. Pwede nyo rin gamitin ang GCash or PayMaya account nyo para makadeposit or cash out. Simple lang, di ba? Kaya mag-register na sa one x bet. Thank you for watching. Click the subscribe button and ring the bell to be notified with our latest videos.